May mga naririnig tayong mga kalabog, kumakalabog dito sa loob guys. Kahit hindi natin nakikita guys, naririnig natin yung mga kalabog dito. So ibig sabihin may mga elemento or uh, hindi ko ma-explain kung anong mga nandito sa loob ng bahay na to mga idol. So pakiramdaman natin at uh, lilibutin natin at uh, pupuntahan ko yung taas nito guys para ma kung sakali guys na may mahagip tayo. Ayan, hello po mga ka-survival, magandang uh, gabi po sa ating lahat. So ang oras po ngayon guys is uh, mag-aalas onse na ng gabi. Hindi lang uh, isang beses ko itong pinuntahan guys. Maraming beses na po akong nakapunta sa bahay na ito. Ito na guys, samahan niyo akong pasukin itong nakakatakot na bahay. Ayan guys, so nandito na ako sa loob ng area na to mga idol. Ayan, ito na yung bahay ng matanda mga lodi oh. Uh, papasukin na naman natin to guys. Dahil sa maraming nag-request na puntahan ko ulit itong bahay na to kung may mga magpaparamdam, magpaparamdam pa bang mga elemento dito, no? Kaya halika mga idol, samahan niyo ako dito guys. Ito na yung bahay na nakakatakot guys oh. Mamaya-maya ng konti mga idol ay papasukin natin yung sa loob na yun ng bahay. Yan. Susubukan natin i-zoom out muna yung camera natin guys. So ito yung lumang planta mga idol.
Hmm, dyan sa unahan guys, may uh, pugon dyan, mga kuprasan mga idol, no? So may aso dyan na ilagay mga idol kasi may uh, produkto dyan kasi, kaya dyan inilagay. Doon sa unahan guys, may mga poste ng ano dyan, kuryente mga idol. So nandito pa yung mga tupa guys. Ayan, so ito na yung bahay mga idol, oh. May mga naririnig tayong mga kalabog, kumakalabog dito sa loob guys. Kahit hindi natin nakikita guys, naririnig natin yung mga kalabog dito. So ibig sabihin may mga elemento or uh, hindi ko ma-explain kung anong mga nandito sa loob ng bahay na to mga idol. So pakiramdaman natin at uh, lilibutin natin at uh, pupuntahan ko yung taas nito guys para ma kung sakali guys na may mahagip tayo. Ayan, grabe, kinakabahan ako sa mga boses naririnig ko dito guys. Uh, pupuntahan natin sa itaas kung may makita man tayo doon sa itaas guys. Thank you so much mga idol. Ito, panoorin natin mga idol.
May mga lumilipad pa dito sa itaas. Ito yung last na punta ko dito guys, nasisira na yung ano, yung uh, pintuan, no? Ayan. Ayan mga idol, so medyo nasisira na talaga yung bahay na to guys, no? Medyo marupok na yung sahig. Yung inaapakan ko mga, mga idol, medyo marupok na siya. So mag-iingat tayo sa paglalakad natin dito guys. At uh, maraming salamat po sa lahat ng mga nandyan pa rin sa ano natin, channel natin guys. Ito panoorin guys, pupuntahan ko yung kabilang kwarto dito guys, kung saan ito yung himlayan dito ng matanda mga idol. Ayan guys, medyo nakakatakot dito mga idol. Lalabas tayo guys. Hindi ko na pupuntahan doon. Uh, sisilipin lang natin yung ano, ah, uh, dito sa ano guys. Ayan, ito yung kwarto ng matanda mga idol. Oh. Oh. Pababa tayo guys. Kinikilabutan ako dito mga idol. Ayan guys. Kinikilabutan ako dito guys.
Yan. Grabe. Nakakatakot dito sa loob guys. Iba-iba yung nakiki, na, naririnig ko na mga boses. At uh, kinikilabutan ako guys. Parang nahihilo ako sa loob. Kaya, ayan, hanggang dito na lang muna yung video natin guys ha. Maraming salamat sa lahat.